Guys, good morning. So, it's a sunny day, no? So, yesterday kasi ang lakas ng ulan dito sa amin. So, dito yung bahay namin. Ang lakas ng ulan, tapos ngayon parang may narinig ako. Boses na ano, hindi ko alam. Basta, ano kaya yan? Tingnan natin. Kasi yung nakapaligid namin is a corn farm. And then, yan. Pakita ko sa inyo. Ayan, ang ganda guys. So, parang ang ganda ng hangin. Dahil dyan, nakikita ko mga green sa paligid ng bahay namin. So, yan. Apartment doon. So, okay. So, yun, narinig niyo ba yung boses na yun? Ayun. Ito sa farm. So, ang ganda ng sun. Ayan. Ha? So, I love farm kasi alam niyo na, farmers din naman ako. Kaya masaya ako pag nakikita ako ng mga ganito na fresh ko nga. Pero ito, naririnig ko ngayon. So, <clears throat> ano kaya to? Tingnan natin. Bakit ang saya-saya? Is there is a cat over there? <laughs> See, that is a river from the rain. But I don't know what is that voice. I think frog. Kasi frog in the Philippines, lalaki, gabi lang naman sila na nag-iingay. Pero dito, <laughs> agang-aga. Baka nanganganak na frog. Sana makakita tayo ng frog. Eh, si may itlog dyan sa baba. O, tingnan mo. Ano kaya itsura ng frog na yan? May ano pa dyan, oh. Oh my God. Oh my God, malalim. Oh, oh, oh my God, baka madulas. Oh, baka mahulog ako. So, I think 100% that is <laughs> frog, guys. I don't know. Si araw-araw eh. Ang aga-aga nag-iingay sila. Andun kasi yung tubig. Ang lakas kasi ng ulan yesterday. Kaya ang daming tubig dito. Ayan, so far. Ang saya ko, no. Alam mo, masaya talaga ako pag nakita ko ng farm. My God. Kasi naalala ko yung kabataan ko dati. Laki-laki din ng farm namin. Yung namatay yung papa namin. Para sila kasing duck. Ano yun? Parang duck. Baby, baby. Ingay, no?
Gusto-gusto ko ganito eh. Namiss ko talaga yung ano, yung silang ng araw. Ayan, silang. Ayan. So, wala pa akong hilamos kasi naghatid ako sa mga anak ko sa bus lang. Kasi sinundo lang naman sila sa bus eh. Pero parang ano, parang ang saya ng ano, ang saya ng boses na yan. <laughs> So, ay, very hot na. <laughs> Ang init na naman. Parang gusto ko maglakad-lakad doon. Tayo maglakad tayo. Kasi kita niyo naman, yung bahay namin kasi nasa first floor, kaya mabilis ako makalabas. Tapos parang akong baliw, mag-isa lang dito eh. Yung mga Koreano namin kapitbahay, hindi naman sila lumalabas. <laughs> Ako lang maingay dito. So, ayan. Kita ko na. Ayan, may mga farm. Tingnan nyo. Ang sipag-sipag nila, no? O, see, ang laki. Ang daming tubig, oh. Tingnan nyo. Ang linis ng farm nila, guys. Parang ang saya ng buhay. Sa feeling na, no, green, tapos na yun, namumunga. Ano, may bunga na yung mais. Sarap, no? Ganyan ang farm dito sa Korea. Sobrang linis ng ano, tapos ang lalaki-laki ng ano, ang tataba-taba nila. See, ang ganda! <sighs> Namiss ko na yung papa ko na masipag talaga sa farm. Patay na eh. Kaya lagi ko naisip dito yung, lalo na pag kakaulan lang, kakatapos lang ng ulan, tapos ang lamig ng hangin na dumadapo sa balat ko. Ang sarap ng feeling. Parang naalala ko talaga yung mga kabataan. Bata pa ako nung kasama kong tatay namin kami lahat ng pamilya. Kami lahat magsama-sama. Tapos ngayon wala na. Ay, may ano dun oh. May ibon. Ayan oh, naglalakad niya. So, kaya ngayon wala na, hiwalay-hiwalay na lahat. Tsaka iba na rin eh. Dito na lang ako masaya yung ibon. Ang ganda guys. Ayan yung Belmont, yung name na yan, ayan, Belmondo. Ayan, Belmondo. Ayan, yan yung ano, grocery store. So, malapit lang, lakad-lakad kami dyan. Doon kami mag-i-exercise doon banda. Dyan, may playground dyan sa likod na yan, no? Na ano yan, house. Ano yun? House farm yata yan. <laughs> Ayan, dyan, dyan, dyan yung may puno. Dyan, dyan likod dyan may playground. Saka, nag-i-exercise din ako. So, Ay, parang ini-enjoy ko na lang yung self ko na mag-video-video dyan. Ay, nako, ewan. Minsan, nalulungkot din naman ako eh. Pero, pinilit ko din naman maging masaya kaysa naman malulungkot. Lalo tayo tatanda. Saka yung mga kapitbahay namin dito, mga mababait naman din, right? Marami din naman akong nakakausap dito, mga bata din naman. So, masaya. Kaya. <gasps> Ang ganda, no? 13 minutes na. So, wala pa po. Kakasilang lang ng araw. Kaya, sobrang sarap na feeling na may makita ka paglabas mo. Parang feeling mo na paraiso, sir. Saya. Bye! So, mga parking. Ayoko nang sasakyan. Dadalhin ko kayo dun sa berry. Yung lagi kong kinukuha, oh. Yung pala, nanguha kasi ako ng berry. Yung, aywan ko, blueberry yata. Blueberry, I don't know. Ba't para siyang strawberry? <laughs> Para iba. Ewan ko anong name nun. Doon ako lagi. Kaya dyan. So, ikot lang ako dito sa bahay. Ako lang nang tingnan nyo naman. Ako lang tao. So, may sapa din dyan. O, diba? <gasps> Wow, ang linis ng tubig. Ang ganda. Look. Ang dumi-dumi yan dati. Wow, ang galing. Ang ganda ng tubig. Ang dumi yan kasi walang stone yan nakikita. Puro sand lang. Kaya natabunan. Ngayon, ang ganda. Wow, ang ganda-ganda. Wow. Ang linis na. Ang lilinis. Sobrang lakas pala talaga. Nalinis na rin. Wow! Ang galing, lakas talaga ng ulan pala yesterday. Ayan. Oh, ang linis, no. Wow, sana all. Ang galing. <laughs> Naanod yung berry. <laughs> Puno ng berry yung lagi ko kinukuhaan ng ano. Ganda. Kaya pala ang saya-saya ng mga frog at saka mga ibon. Ayan. Mga ibon na umuulan. Malinis na yung ano, paligid. Eh. Oo, ang linis-linis. Wow. See? Ang dumi yan eh. Walang stone yan. Parang gusto ko na maglaro dyan sa ano, yung maglaro ng tubig dyan. Oh, banda. Mag-apak-apak. Dito kasi ako nagtatapon ng basura. Dyan. Tapos dito, may berry, may puno ng berry. Wow, linis. Ganda.
Dito si Mayberry. Annyeonghaseyo. So, yan eh. Dito. Oh, yan. Wala na. <laughs> Naanod yata sa ulan. Wala na. Diyan yun. Yung ganito. Oo, ganito siya. Oh, tingnan mo. Ganyan, ganyan, ganyan. Wow. Tapos ganyan siya. Ano ba itong tawag dyan sa Pinas? Ayan. So, ganyan siya. Ang dami. Ginawa naming wine. So, meron pa naman din. Ayan, masarap to ah. Kasi ang linis ng tubig as in. Kasi hindi yun, ang lakas pala talaga ng ulan. Hindi naman yung ganyan dati eh. Ang dumi nito dati. Ay, yung dati nung nakaraang araw, yung walang ulan. Malakas pala talaga yung ulan. Tingnan niyo naman dito sa taas. Ayan, nahaano yung mga halaman. Ganun pala talaga kalakas. O, tingnan niyo. Wow, ang galing. Parang <gasps> feel na feel ko na talagang nasa Pinas lang. <laughs> Linis kasi dito guys, oh. Hindi kagaya sa atin dyan. Sobrang dumi ng mga river. Kasi tinatapunan ng basura. Dito walang nagtatapon eh. May naglilinis. Sobrang linis. Uwi na ako kasi kakain pa ako na. Yung breakfast na hina. Nalamig na. <laughs> Kasi inuuna ko muna yung mga anak. Inuuna ko muna anak ko. Pakain. Tapos ako na naman. Ano na? Ako yung pinakalas. Ay, ito pala yung, wow, hinog na oh. Blueberry. Yan. Si blueberry. Yan pala yung walang nangunguha. Pitasin ko kaya ito mamaya. Ayan, dami oh. Ito. Ah, maasim. Masarap siya. Teka. Ang ganda. Matamis pala. Matamis. Ito. Charon. Laki. I love it. Bahala na, mangawat ka. <laughs> Masarap pala siya pag malaki. Masarap. Parang gusto ko pa. Sorry ha. Wala namang may-ari dito. Akala ko maasim. Parang gusto ko siya kunin. Malinis naman siya. Hindi ko. Kasi kakaulan lang naman eh. So, uwi na ako.
Uwi na si Inday. Andyan pa rin yung ingay. <laughs> Oo, ng ingay-ingay. Wak, wak, wak. Doon banda, sa malayo. So, uwi na ako sa bahay. Sarap ng feeling, lalo na kakasilang ng araw. Ganda-ganda. So, andito na yung bahay namin. So, yan o, mga laruan ng anak ko, bigay ng mga kapitbahay. <laughs> Ayan guys, ang ang dami. Kung iya, itapon ko. Ayan naman. Ayan, ito bigay ng kaibigan, kapitbahay namin. Kahit araw-araw lang binibigay. So, uwi na tayo. Kakain. Tingnan natin yung pagkain hinanda ng asawa. Eh. What is that? Ah, nahulog. Ito. <gasps> Wala na. <laughs> Natuyo na. Ayan ang lamig na yung sabaw. <laughs> Kakain na tayo.